Inilunsad ang asul na carpet sa Singapore, at binigyan kami ng Disney panandang pandagdag ng sneak peek sa star-studded nitong dalawang libo at dalawampu't lima lineup. Mula sa nakakakilig na dramas hanggang sa epic na Japanese na content, narito ang mga highlight na magpapanatiling nakadikit sa iyong mga screen sa susunod na taon. Dinadala ng Disney panandang pandagdag ang init sa dalawang libo at dalawampu't lima na may mga pinakaabangang drama, isang splash ng Japanese series, at maging ang mga Hollywood A-listers. Ang blue carpet event sa Singapore ay nakakuha ng pinakamalalaking pangalan, at ang mga tagahanga ay binigyan ng eksklusibong mga preview at hindi malilimutang pakikipag-ugnayan. Tingnan natin ang pitong pangunahing dahilan kung bakit ninakaw ng kaganapang ito ang palabas. Sino ang hindi magmamahal kina Ju Ji-hoon, Kingdom, at Park Bo-young, Strong Woman Do Bong Soon? Ang dynamic na duo na ito ay tumama sa asul na carpet kasama ang direktor na si Kim Hee-won at ang writer-creator na si Kang Fu. Ang Light Shop Keeper ay nangangako ng mga nakakapanatag na kwento ng pag-asa at kagalingan na ginagawa itong isang drama na dapat panoorin para sa dalawang libo at dalawampu't lima, itinakda noong Gritty isang libo siyam na daan at pitumpu S. Ang mystery crime drama na ito ay pinagbibidahan ni Ryu Seung-ryong, Yang Sejong, at Lim Soo-jung. Tuwang-tuwa ang mga tagahanga sa event na makilala ang cast, na tinukso na ang Low Life ay hindi lamang tungkol sa treasure hunt kundi pati na rin sa malalim na pagsisid sa kasakiman at relasyon ng tao. Kung na-miss mo ang versatility ni Kim Soo-hyun, ang Knock Off ang magiging obsession mo sa dalawang libo at dalawampu't lima. Sinamahan ni Chobo, ginalugad ng itim na komedya na ito ang mabulok na merkado ng mga pekeng produkto. Ang karakter ni Soo-hyun ay may trabaho sa mundong ito pagkatapos mawala ang lahat, itakda ang entablado para sa drama, tawa, at hindi inaasahang mga twist. Fresh off her stellar role in Extraordinary Attorney Woo, nagbalik si Park Eun-bin sa isang nakakakilig na medical drama. Gagampanan niya ang isang promising neurosurgeon na natagpuan ang kanyang sarili na nahuli sa etikal na kulay abong lugar ng mga ilegal na operating room. Kasama niya ang maalamat na Sul Kyung-gu na ginagawang ang Hyper Knife ay isang garantisadong thriller sa gilid ng iyong upuan. Nagbabalik ang royalty ng drama na si Kim Hyesoo sa Unmasked, kung saan gumaganap siya bilang isang determinadong investigador na namumuno sa isang kakaibang team para lutasin ang mga misteryo at iligtas ang kanilang departamento mula sa pagsara.
Naghiyawan ang mga tao habang ibinabahagi niya ang entablado kasama ang co-star na si Jung Sung-il na nag-aasaran ng maraming tawanan at taos-pusong sandali. Maging ang mga tagahanga ng Marvel ay nagkaroon ng dahilan upang magdiwang habang ang Captain America, Brave New World lead actor na si Anthony Mackie ay gumawa ng isang sorpresang hitsura. Ginayuma ni Mackie ang madla sa kanyang lakas, nakikihalubilo sa mga tagahanga, at pinatutunayan na talagang alam ng Disney Panandang Pandagdag kung paano maghatid ng global star power. Ang mga tagahanga ng Japanese horror thriller na si Gannibal ay nasa para sa isang treat sa pagbabalik ng show, kasama Chu para sa season dalawa. Ang ikalawang araw ng showcase ay susuriin ang higit pang internasyonal na nilalaman na nagpapatunay na ang Disney Panandang Pandagdag ay hindi lamang tungkol sa mga drama kundi isang kabuuan mundo ng mga kwentong mapang-akit, mula sa mga emosyonal na drama hanggang sa mga nakakatawang komedya, nakakakilig na misteryo, at maging sa Japanese horror. Muling binibigyang kahulugan ng Disney Panandang Pandagdag ang binge-worthy na content para sa dalawang libo at dalawampu't lima. Aling palabas ang pinakakinasasabik mo? Ipaalam sa amin sa mga komento, at huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang kampana para sa higit pang mga update. Manatiling nakatutok para sa lahat ng makatas na update sa iyong mga paboritong bituin at paparating na serye. Hanggang doon, maligayang streaming!